Huling kakailanganin natin para sa plano, ang mga taong dapat pasabugin.
So, ano sabi nila, anak? Yes, Mommy. Darating si Daddy Raymond, si Mom Charlene at si Princess.
Talaga ba, anak? Salamat na kumbinsi mo sila. Sa wakas, makalaya na rin ang kalooban ko, anak. Salamat sa'yo. <laughs>
Asan na si Luna?
Kumalma ka. Ewan ko sa'yo.
Ilang sandali na lang. Goodbye na ako sa lugar na to. Goodbye na rin sa mga pader na to. Handa na to. Pindutin mo lang yan kung gusto mo nang magunaw ang lugar na to.
Salamat.
Ako na maglilista ng mga pangalan nila. Sige po. Sama ko po sila.
Okay na.
Hindi na yata dadating yung mga special guest mo eh.
Kailangan. Para sa kanila tong plano ko.
Ah, Xavier, salamat pumunta ka.
Ako muna yung ginawang representative ni Mama. Eh, hindi niya pa kasi kayang makita yung mami mo, Libby.
Naiintindihan ko. Hindi rin naman kasi madali yung pinagdaanan ng mami mo sa kamay ng mama ko. Pero thankful pa rin ako kasi tinanggap niyo siya sa kabila ng lahat.
Ayan na, ayan na. Paarte na ako.